Hello, what's up mga kapangit? Yan po si Ate Pangit nyo, busy sa kakapitpit ng sliced bread kasi gagawin niyang cheese roll. May hotdog na may cheese. Yan po. Yan. Yan po yung ilalagay niya.
Wow!
Sige, Ate Pangit. Sige, pit-pit pa. Exercise. Say hi, Ate Pangit. Okay ka lang, Ate Pangit? Yan. Yan po yung pampalakas ni Ate Pangit. Pag naghanap buhay, kailangan may hirap. Ikot, ikot. Yan. The best. The best talagang manggagawa yan ng bread roll. Kung sino po may gusto, mag-order lang po kayo. Amo si Ate Pangit, oh. Naubos na yung kanyang lakas sa kakaipit ng tinapay. Kailangan kumayod kasi meron siyang anak na papakainin. Ang kanyang anak, ayun oh, anak niya, oh, umiinom ng gatas. Yeah. Baby Tisoy, oh, di ba? Ang galing ng kanyang anak na papakainin. Malaki na. 3 years old na po yan.
What?
Ah, di ba? Ang galing. Yan, nakahanda na yung mga ilalagay niyan sa tinapay.
Wow!
Ah, galing. Ano yun, ano? Yan ang mga kapangit. Nag-ano na siya ng itlog. Nagbati na siya ng itlog, tapos nag-roll na rin siya ng tinapay. Tapos yan po yung bread bun. Yan.
Wow!
Breadcrumbs. Gawa ng breadcrumbs. Yan. Yan. Ang ginagawa ni Ate Pangit nyo. Yan na. Yan. Yan na mga kapangit. Yung gawa niya kaninang ano, bread roll. Yan. Prito niya na. Yan. Yan. Sa uling lang namin niluto yan kasi mahina na yung gas namin.
Maingay dito kasi, oh, tingnan mo. Traffic. Ayan, mga kapangit, traffic.